Prinjo.
Uy.
Asam ka gikan, Prinjo, nga ganiha ra makadiri, Prinjo?
Apsik asa na ko ari karon pre, wa ko'y tumong ani.
Ngano man?
Usawa mo muli.
Di ba nato sa Cebu?
Wa na pug Manila.
At tan-awa lagi na imong trabaho lagi ba? Magsige magugka ka ng tagay god.
Di na rin ko kuminom tuba. Pre.
Ha?
Di na rin ko kuminom kay akong asawa mo muli. Eh, tubi ka na sige inom.
Di. Tinuod ba seryoso ang istorya ba to nag Manila na pod?
O to na sila. Apo to, wa po siya giingon og ano siya siya muli.
Ano sa mo to nagikan?
Ito na agi si Mana pa.
Hala, katingala ko nga gipangita ta sa inyong balay, wala man jud ka dito.
Si Mana? Wala ko permintis balay kay
Nya ni anak imong anak naa sa bukid daw.
oh.
Nya nanangit to si imong pagkalakawa wala.
Nangito pero muli dayon ro man muli.
Na. Ni unsaon na lang ni?
Ugnay mo agda ko asa ron mo ubang ko bisag asa kay ano gyud ko anay ka paingnan yun. Nya ikaw pre mo ubang ka?
Asa man ta?
Ug asa ko nimo dadon ubang ko.
Atra man ta?
Eh ta eh ako bisag kisay mo yun ubalan ko kay sa semana na way uli.
Ato to sa upaw. Uba kay pamahaw?
Mingaw kay pre.
Ha?
Mingaw kayo.
Ta. Tara. Dalong ta ta.
Wa pa koy wan ngita po pa asa yung mahaw ni.
Tara. Ato kaon ta sa karinderya.
Unta.
Ta. Pati naniwang na jud ka ba?
Ta.
Wala kay kaon-kaon ba?
Niwang na.
Tara, tara, tara.
Ha?
Nya, nakay kwarta dia wala.
Wala lagi. Wa ko'y kwarta lagi kay
Nga pareha pareha mabuta way kwarta pod.
way
Asa man si Upaw?
Supaw. Wa po ko kitag asa.
Ato ato silang balay dagoy.
Ika abrim balay.
Abri ang balay bro, walay tao.
Pasig na ikaw man to pre.
Ah, wala to.
Ah.
Nang laba to pre, nasa likod.
Ukyo na to.
Tara.
Ukyo to ba?
Um, ta ta ta. Ta.
Hmm.
Dai.
Tawag
Unsa may tawag nimo yo?
ka?
Unsa may tawag nimo?
Alote kinahangyo.
Okay kayo.
Ha?
Okay ko ba gamay mo?
Alote kinahangyo.
<laughs> Unsa man ang uluhan na?
Ngani. Ni alam ko gwapo gamay.
Ina, ina magpareha na ta, ina.
<laughs>
Para ma upaway na ko pareha mo duha.
Hmm,
Angay, angay man na siya dapat dili na na sa upawan ni ana nang buko patason ba ana oh. Tara, iana mo buko siya no.
Bukusan, bukusan na itawon.
Oh.
Oo.
Ito, tama na na.
Ha, ha? Tama. Wa pa na sa umay daw, no?
Ah.
Lupa na.
Wala, bago ra magani ka pa harvest.
Dako para bisyo.
Nya mga talagsara mo, mga talagsara may mga sa mong uyuan kay talagsara mo adto dire.
Wala eh.
Nya
Pa?
Sao?
di- wala kwarta.
So ang pag nay kwarta di. Dito man paingon na.
Asa?
Dito siya tuan na mo. Tanawa oh, tihaw kay naong oh.
Ay, la.
Dito na.
Ano?
O, dito na. Mato na dito. May dala nitong gwapo. Dito na.
Bantog ra.
Oo.
Mangurot ang kwarta na kay sus.
Ay.
Balok ana.
Sa isa ka tuig, murag kay isa ra man ang balik dire nya.
Oh. Nya way kwarta.
Walay kwarta.
Ay.
Tatanawa pero tingin niyo. Kay balot lagi daw siya.
Di mo lako ato ko ba?
Ay palutin niya kay magwapong tao mo balik niya po na dito. Hurot niya po kwarta na.
Eh, Pero ya.
Pero posible, posible gulay kwarta dala ni binuang.
Pero ya.
Eh, naay kwarta ni.
Madto na diri. Ah, daway wala wala, be, be daw, puta daw.
Ha? Yata dito yata nimo gabi no.
Nakulat. Sila si Man.
Ah, pagsor.
Ah, sige, sige, yun ay kanto kay ingon siya wala si kanto.
Oh, si ato. Ah,
Wala si kanto. Asa man mo? Asa man mo?
Yo.
Hoy! Tulpe niya, balik ka. Kapoy mo niyo ay, alutan na yo eh.
Dali, dali, kayo.
Uli.
Ayaw pagpaupaw.
Kaya pa.
Manuwi ka na mo, o tulo na ta. Oh, so, say.
Ayaw na oy.
Katol kayo?
Kagwapo ng buhok ka.
Gwapo ni. Nakot pulo
Mura,
Uban no?
dire. Ana ano to?
mura katong, mura katong ano ba?
Ay, sana uban.
Ha?
Katong ano ba? Katong murag turtle ba?
Oh.
<laughs> Ah, turtles tungagan niya.
Ay nagbalik ito para hindi burot imong kwarta. Ha? Tani tugan siya no.
Ano kan?
Tugan siya ka.
Kung nga na akong buhok, nga na lang akong buhok. Hindi na ako mag, di, di na ako mag, di na ako magpaupaw eh.
Ama to sa ato pa isa ko na kay ko.
<laughs> No, to kaupat ni ni tunga. Tra.